So ayun guys, uh, nakatulog na rin si baby. So ito yung best time para bumili ako ng uh, pagkain niya. Uh, fresh chicken. Need ko bumili. Kasi kahapon wala kaming mabiling fresh na chicken breast. So ngayon ako bibili. So may privilege ako na thirty to one, thirty minutes to one hour. Siguro bago siya magising. So kailangan ko magmadali uh, makabili. Tapos si Missus Uh, nakatulog din kanina. Uh, nasa recovery stage pa naman siya. So ayun, uh, sinabihan ko naman siya bago ako umalis na uh, pasilip-silip na lang si baby. So ayun, tara, pili tayo. So oh, ngayon napakainit ngayon ng panahon. Uh, thirty-six degrees Celsius. Uh, napakaalinsangan, sobrang init. Partly cloudy pa itong lagay na to ah. Kasi for the last three uh, days, kung hindi nagkakamali, umaabot ng forty degrees Celsius, ngayon thirty-six lang. Napakaalinsangan niya, sobrang init. Pati hangin, sobra. So yun, kaya dapat din nagmamadali at nakasombrero. Napakalaking tulong talaga na may mga ganito sa walkway at sa bike lane. Yung mga malalaking pandong. Isipin mo yun sa sobrang lapad niya. Sobrang lapad niya. Nagawan pa nila ng paraan para lagyan ng pandong. Kaya uh, napakalaking tulong sa ganitong kainit na panahon. Yung mga ganitong sunshade. Uh, yung sobrang init dito sa U A E, sobrang lakas naman ng ulan at sobrang lakas ng hangin na dyan sa atin sa Pilipinas. So mga so mga yung mga kakilala namin dyan, mga kamag-anak namin, uh, keep safe kayo. Ingat sa mga mangyayari. So yun. So dandaan nga pala tayo sa laundry shop kasi magbabayad tayo ng pinalaundry namin last week. Napakabait ng Pinoy kabayan natin, uh, dahil wala yung kanilang machine para sa card payment, uh, sabi niya bayaran ko na lang if ever makabalik ako dito. So ayun, almost ten minutes na tayo maglalakad, nakarating na rin tayo sa Viva. Hindi na ako bumibili ng fresh chicken baby kasi dito lang may five hundred grams na chicken breast, tapos na fresh, tapos murang halaga pa. So yun, nakabili na tayo yung chicken breast, five hundred grams, uh, seven point nine nine dirhams. Bili din nga pala tayo ng cheese, eight point nine nine dirhams, four hundred grams. Kasi magluluto ako ng spaghetti mamaya. So ayan, thirty minutes after mamili. Yan, tulog pa rin si BabyJD sa loob.
Ayan. Spaghetti. Ah, nakaligo na rin yan. Sa tagal niya nang hindi nakaligo dahil sa operation.